Siya ang babaeng niluto ang asawa niya at pinakain sa mga anak niya. Siya si Catherine Mary Knight, ipinanganak on October four, nineteen fifty-five. Lumaki si Catherine sa isang pamilya na hindi maganda na nagbigay sa kanya ng problema sa pag-iisip na umaabot na sa pananakit. Nung tumatanda nga si Catherine, nagkaroon siya ng maraming karelasyon at ang pinakahuli nga dito ay si John Charles Thomas Price, forty-two years old. May maayos na trabaho si Charles at meron na siyang dalawang anak, kaya naman in nineteen ninety-five, nag-decide na silang magsama ni Catherine. Pero magbabago lahat nang ayain ni Catherine si Charles na magpakasal at tumanggi siya. Dahil dito, nagalit si Catherine at nagdulot to ng napakaraming away. Hindi nagtagal, nagkahiwalay din naman sila, pero itong si Charles wala siyang kadala-dala at nakapagbalikan siya kay Catherine. Sa unang linggo nga ng February of two thousand, dito nga nagkaaway si Catherine at si Charles kung saan sinaksak ni Catherine si Charles sa may dibdib. Swerte namang nakasurvive si Charles at pinatawad pa nga niya si Catherine kahit natakot na takot siya dito. Sa sobrang takot pa nga ni Charles kay Catherine, kinuwento niya sa mga katrabaho niya na kung sakaling mawala or mategi man daw siya, paniguradong si Catherine daw yung may kagagawan nito na isa palang spoiler sa susunod na mga mangyayari. eleven p m ng February twenty-nine, two thousand, kakauwi lang galing sa trabaho ni Charles at sumunod naman si Catherine galing din sa trabaho niya sa Katayan. Oo, sa Katayan siya ng hayop nagtatrabaho. Nung simula ng gabi na yon, parang okay naman sila at nag-anuhan pa nga sila bago natulog. Pero ang hindi alam ni Charles, meron palang pinaplano si Catherine. Habang natutulog si Charles, bumangon si Catherine at kumuha ng kutsilyo at walang laban na pinagsasaksak si Charles ng thirty-seven na beses. Pero hindi pa dito natapos si Catherine dahil binuksan niya yung kalan at nag-decide na lutuin si Charles. Katunayan, ginawa niyang parang baka or baboy si Charles na hinati niya sa maliliit na mga piraso at saka hinaluan ng mga patatas, repolyo, kalabasa, gravy at iba't iba pa sa may kaldero. Pagkatapos niyang magluto, kumain na siya at saka natulog katabi yung katawan ni Charles na wala ng ulo. Agad namang napansin ng mga katrabaho ni Charles na hindi nga siya pumasok at dito nga nila naisip yung kinuwento niya tungkol kay Catherine, kaya tumawag sila agad sa mga pulis. Sa pagdating nila sa bahay ni Charles, dito na nga sila magugulat sa mga nakita nila nang makita nila yung ginawa ni Catherine kay Charles, pati na rin yung ulo ni Charles sa may kaldero. Ang mas malala pa dito, doon sa may kusina, natagpuan ng mga pulis yung dalawang platong may pangalan ng dalawang anak ni Charles at ang plano pala ni Catherine ay ipakain si Charles doon sa mismong mga anak niya. Mabuti na nga lang, nakatulog siya so hindi niya nagawa. On March two, two thousand one, sa pagkahuli kay Catherine, sinabi ni Catherine na wala nga daw siyang maalala doon sa gabi na yon, pero sa korte, hindi siya pinaniwalaan at hinatulan siya ng panghabang buhay na pagkakakulong. Hanggang ngayon, nakakulong pa rin si Catherine at sinasabi pa rin niya na inosente siya at hindi daw siya yung gumawa nun kay Charles.